Ah, babad-babad lang guys. Habang maagos yung ano ng dagat. Ah. Ah. Woohoo! Masarap guys, malamig. Kaso katakot. You know, katakot malaglag yung cellphone. Ah, sarap. Relax, relax lang. Relax muna. Sunod na mga araw, bakbakan naman. Focus naman sa trabaho. Ngayon, relax muna. Oh. Ah, ah. Ah, oh. Ah. Masarap guys. Oh, lamig. Ah. Oh. Oh, lakas ng agos oh. Oo, di ba may agos? Kung mapapansin nyo guys, oh, tingnan nyo oh, lakas oh. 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 Oh, guys oh. Ah, sarap. <laughs> Oh, si Idong. Yung best friend ko pala sa Ligaya, si Idong Santos. Kasama ko sa pagtitiba ng pitsay. Napakaganda dong. Ngayon lang ako nakabalik ulit dito. Sayang, hindi kita kasama. Ah, ganda. Inom sana tayo ng gin. Pinusulo ko lang, Idong. Yan, yung mga, mga nakasama ko dyan sa sa Ligaya. Maraming salamat sa inyo sa pakikisama. Ila Imon, Nila Kalbo, yan, pati ila Ate Maylin, ila Kuya Efren, lahat, lahat naman nakakasama ko dyan sa sa Ligaya, Barangay Ligaya, sa may Gabaldon. Maraming maraming salamat sa inyo ha. Ano? Napakasarap. Relax, relax lang muna. Ah. Mm.